Welcome to Ebong Travel Vlog. Don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell for more updates.
Yan. Yeah. Ah. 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 Ha, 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 ha. Mga bongs. Tayo. Tayo maglakad-lakad. Lalim yan. Siguro mga ano na yan. 4 na dipa. Diba? Tirik na tirik yung araw. Eh, sa ngalan ng pagbablog. Kahit tirik ang araw. Atay. Para lang makasahod. Bye-bye ko na to. Hoy! Oh! Malalim yan, malalim yan. Hoy! Hoy! Ito yung outfit ko for today. Sa beach. Siyempre ganyan, oh. Diba naka-cycling pa ako. Ayan. Tapos sombrero, para hindi siya masyadong tatagos yung init. Diba? Yun yan, oh. Ang ganda, oh.
Babay-bayin ko ito. Maalon-alon. Hanggang doon sa dulo. Sabi nga nila, ang mga vlogger daw. Mga vlogger daw, sira ulo. Bakit? Kinakausap yung cellphone. Oh, malalim to, malalim. Kinakausap yung cellphone. Napapraning na daw. Oo, hindi nyo alam. Monetize ka na. Nakakasahod ka na rin. Kahit naging praning ka. Alam nyo naman, bakit nag-vlog ka? Ano bang hinahabol mo? Diba? Kaya ka nag-vlog para makasahod ka. Makasahod, diba? Malalim na dyan, sa likod ko. Para makasahod, para kumita. Yan ang pinaka ano ng pag-vlog. Malay mo, sisikat ka. Sisikat din ang araw, tutulungan ka na na may lala. Ha? Wow! May ano pala ako, may souvenir pala ako, hindi ko nagamit. Ay, malalim. Hindi ko matatakot yung ano.
Dumating na ang katotohanan. Wow, alimasag. Malalim dito banda. Ayun yung swimming pool. Yan. Yan o. Ito yung swimming pool. Ito ba? Yan. Yan yung kulay blue na ano. Swimming pool. Ah. Dadaanan. Ah, malalim na po yun. Hanggang biwang na. Hindi pwede maglakad. Yan yung pool. Yan, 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 yan. Pag low tide yan, kita-kita yan. Tapos, hampas-hampas yung alon. Kaya maganda dyan eh. Ligo. Walang, konting ingat kasi tatalim yung mga bato. Baba tayo. Napagod ba kayo? Napagod ba kayo sa kakalakad? Kuha ko lang. Pauwi na rin kami. Alas 11. Alas 11, alas 11 kakain na yun. Mga guest ko. Tapos alis kami alauna. Mag-island hopping pa kami bago uwi ng Manila. Oh, siya. Nako. Malalim pa rin ah. Kung malalim pa rin. Akyat tayo ulit. Shit. Wish. Hindi. Dito lang pala.
Ayan, may mga basura na dito. Mga styro. Iba talagang ano, iba talaga mga guests, walang pakialam. Dapat talaga, dapat sana sa mga guests, huwag tayo magtapon ng basura sa dagat. Oo, kasi nabababoy yung beach pag nagtapon tayo ng mga basura sa dagat. Tulad nun, yung styro. Alam mo ba ilang taon mabubulok ang ano, ang styro? Ano, 1 million years bago matunaw yung styro. Dapat madali pa matunaw ang plastic kaysa styro. Diba? Ayan, nandito na ako sa beach. Yan. Yan, low tide na. Low tide na. High tide na pala. Kanina wala pa tubig ng hagdanan na to ah. Ngayon mayroon na. Low tide na. Lalim siya. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Pabalik na tayo. Pabalik na. Sabi yung buhangin ng beach. Puti siya, di ba? Ito lang yung maputi na buhangin sa Bataan. Sa Morong, hindi naman gaano. Hindi sa ganyan kaputi. Kaysa Lucky Beach. Ang isa sa problema talaga dito sa Lucky Beach, yung tubig.
Tubig nila, hindi pa tawag nito, hindi pa sure ball. Minsan nawawala ng tubig eh. Yan ang isa sa naging problema dito sa Laki Beach. Lalo pag tag-init na, katulad ngayon, summer. Minsan oh, nawawala yung tubig. Shout out naman sa management ng Laki Beach. Sana maano nyo yung tubig pag sa panahon ng summer. Kasi pag tag-ulan naman siya, walang problema sa tubig. Wala siyang problem. Kasi malakas yung kinukuhanan. Pag nag-summer na, yan na yung problema. Katulad ngayon, lalo pag wala kang agency, tapos pupunta ka rito, mag-DIY ka, kawawa ka. Hindi mo alam yung pasikot-sikot dito. Pag DIY ka. Pero pag meron kang agency, siyempre kami nakakaalam. Ako talaga, sa mga travel, di talaga nag-ano, DIY. Mahirap mag-DIY. Lahat sa gastos. Lahat sa gastos. Kasi pag meron kang agency, isang bayaran lang. Isang bayaran lang yung agency. Oo, malapit-lapit na tayo. Kumain na yata yung mga guest ko. Ano kasi yung ano, bilas ko siya yung nag ano pagkain doon. Siya yung pinaano ko na bantay. Sabi ko alas 11, ibigay mo na yung pagkain tanghalian. Kasi alas 4 pa lang ako ng madaling araw, nagluto na ako. Almusal. Saka yung tanghalian. Natapos kong lutuin yung pananghalian, alas 9:30.
Tinira ko na ng maaga para makalinis na ng mga gamit. Maligpit na. Eh, kasi alaunang alis. Ha? Parang pinawisan ako ah. At tayo, pabalik-balik na. Kuya. Amoy dagat talaga, no? Naamoy nyo ba dagat? Mga kabong? Ay, shout out pala kay ano, kay FB23 Mix Vlog. Shout out sa iyo. Palaging pumupunta sa premiere ko. At sa team classmate, sa team tulungan, Maricar Ganda Vlog. Saka si Ate Shirley. Mega love shout out, Ate Luisa Chuna, si Animals, si Love Namin 76, si Laila Ventura. Yung ngayon nagtatrabaho na. Tapos na ang kanyang masayang araw. Ngayon balik na naman sa trabaho. Yan, kay Tol Makmak. All, John Mitch. Si, ano po ba yun? The Weekend. Conrad. Kay Jimmy. Sang Jones. Ate Luisa. Shout out. Dumadagundong sa ilalim. Ito yung kuweba niya. Oh. Yung kuweba niya. Oh. Narinig nyo? Dumadagundong. Yung tubig mga pongpong, linaw. Ayan yung buhangin, oh. Puting-puti.
Tayo. Malalim eh. Oh, ha. Oh, sabi ko nga ba, malalim eh. Huwag magulo. Kumain na siguro yung mga sakay ko. Oh. Ito magandang pwesto kasi malilim dito. Ayan, hanggang dito lang ako mga bong. Kasi tatawid ng medyo malalim. Bye-bye. Bye-bye, bye-bye. Thank you mga bongs. Bye-bye. Maraming salamat po sa inyong pagpanood sa aking mga video. Bye-bye.